Ang gibiyaan sang ginikanan.
Ang gibiyaan si JP. Biyaan si JP, JP.
Ah, busog na? Ha? Busog na? Hello, ya bata ay. Busog na? Ha? Asa man imo mama ug papa? Uy. Taga-asa man ka, asa man imo mama ug papa? Ha? Uy. Taga-asa ka, asa imo mama ug papa? Nasagman ka nga re?
Sa, di ba yan?
Ako man nagkaon na JP magdukot.
Asa imo mama ug papa? Gibiyaan ka? O, kagamay pa rin nimo gibiyaan ka? Luoy bata oy. Dali ka kay uli tikaw. Oy,
Ayo!
Dali ka kay uli tikaw. Napay usa na saag nga re, taga-asa man na.
Manaad ka ng JP.